Napasobra lang po talaga yun ng bili. And sige, like, tatry ko. And comfortable din naman po pala.
Viral ngayon sa social media. Carlos Yulo, may pahayag tungkol sa mga nambabatikos sa kanyang kasuotan dahil sa pagsusuot niya ng crop top. Sa one-on-one interview ni Carlos, sinabi ni Carlos, nakatuwaan lang umano ang pagsusuot niya ng crop top, pero naging comfortable naman daw umano siya. Kaya umano ay nagustuhan niya na rin daw itong suotin. Matatandaang viral nga sa social media ang pagsusuot ng two-time gold medalist na si Carlos habang nasa South Korea kasama ang girlfriend. Dagdag pa niya, sumobra umano ang kanilang mga nabiling damit kaya nagawa niyang masuot ang crop top. Saad ni Carlos, "Trip-trip lang po kami. Kasi napasobra lang po talaga kami ng bili. And sige, like itatry ko. And comfortable din naman po pala. Huwag ka lang mahiya. Like embrace mo kung ano yung gusto mo talagang isuot. Esuot mo, hindi mo naman kailangan ng opinyon ng iba. Kung saan ka talaga yung masaya at kung saan ka mas komportable, ayon yung gawin mo." Dagdag pa ni Carlos, in good hands naman ngayon ang kanyang savings. Hindi raw siya basta-bastang nagwawaldas ng pera. Mag-save po talaga tayo ng pera. And syempre magbigay tayo ng importansya.
Lalagapak ka. Bandang huli, hampas lupang patay gutom ka ulit. Ako, naranasan ko the same. May argumento kami ng nanay ko, pero hindi kami nagkaroon ng argumento dahil sa pera at babae. Okay? Haponesa yung asawa ko, Miss Universe. But when she spoke nasty about my mom, alam mo kung ano sabi ko sa kanya? "Sa'yo na yung poke mo."
Viral ngayon sa social media ang pahayag ng isang sikat na personality na si Francis Leo Marcos sa two-time gold medalist na si Carlos Yulo. Tila gigil na gigil si Francis kay Carlos tungkol sa isyu nito sa kanyang nanay na si Angelica Yulo.
Yun. Win. 640. Nice. 1,003. So ayun guys, may pakilala akong bagong laro ngayon. Ito ang PH Mines. So dito, sobrang daling manalo guys. Sobrang daling kumita dito. So dito, pwede tayong mag-bet ng up to 0.5 up to 1,000 pesos. So papakita ko sa inyo guys kung gaano kadaling manalo dito guys. So una, mag-bet tayo ng 100 pesos. Yan. Yan. Uy. Yun. Win. 640.
Nice. 1,003. Ayun guys. So ano pang hinihintay nyo guys sa mga gustong mag-register, nasa comment section ang link at isend nyo sa akin yung screenshot at baka pwede kayong manalo ng 500 pesos.